Ang pagtutukso kay Jesus. Mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay nasa ika-9 na araw na tayo sa buwan ng Marso 2025, araw ng linggo, at nasa unang linggo na tayo sa buwan ng Kwaresma. Ang Kwaresma ay nagsimula noong Marso 5 sa pamamagitan ng pagpapahid ng abo sa ating mga noo. At ito ay isang hudyat ng pagpapaalaala sa atin sa napaka bigat na ginawa ni Jesus sa kanyang buhay, yung kanyang pagpapasakit, pag-alay ng kanyang sarili para sa ating lahat. At pagpapaalala din sa atin na tayo ay isang tao na walang-wala kung wala ang Panginoon, na hinahamon palagi na magtalikod sa ating mga kasalanan at maging mabuti. Sa araw na ito, pakinggan natin ang pinaka-sentro na mensahe na gustong ipaabot ng ating pagbasa na ibabahagi sa atin ni San Lucas Kapitulo 4, versikulo 1 hanggang 13. Dito isinilaysay yung pangyayari na kung saan si Jesus ay tinukso ng Diablo. Ngunit sa bandang huli, ang Diablo ay hindi nanaig kay Jesus. Dito nagpapakita at nagpapaalaala sa atin yung isang senaryo na tayong mga tao ay prone to temptation. Kahit nga ang Panginoon ay tinutukso. Dalawang bagay lang ang pwedeng mangyari pag tayo ay tuksoin. Una, pag hayaan natin ang tukso na manaig. Pangalawa, ay kung magsikap tayo na iwasan ang tukso. Mayroong sinasabi na tao lang ako na natutukso. Para sa akin, napaka baba naman ang tingin natin sa ating pagkatao. Alamin natin na tayo ay nilikha ng Panginoon na espesyal sa lahat ng mga nilikha niya. Mayroon tayong utak, mayroon tayong puso, mayroon tayong kakayahan na mag-isip, mayroon tayong kakayahan na magpaliwanag, at higit sa lahat, mayroon tayong kakayahan na umiwas sa tukso. Kung natukso man tayo, ito ay dahil binigyan natin ng pagkakataon ang tukso na mangingibabaw at talunin ang ating kakayahang lumaban sa tukso. Kaya mga kaibigan, sana sa ating patuloy na paglalakbay sa mundong ito, kailangang magnilay tayo bago natin gawin ang isang bagay. Lalong-lalo na kung ito ay nakakasama sa ating sarili, sa nakakarami at sa komunidad. Sa ating pagninilay, wag lang na sana nating isipin yung ating sarili, kundi yung kabutihan ng lahat. Manalangin tayo, mag-isip tayo ng mga bagay na magdulot ng kabutihan sa ating sarili. Huwag nating hayaan na ang tukso sa ating buhay ay siyang mangingibabaw. Amen. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Butihing Diyos, Ama naming lahat, sa iyong anak na si Jesus na aming tagapagligtas, sa kanyang pag-alay ng sarili ay nagdulot ito ng kapayapaan, buhay at pag-asa sa aming lahat. Sa aming kakayahang labanan ang tukso, tulungan mo kami, gabayan mo kami, na mangingibabaw ang iyong kabutihan, na maging tapat kami palagi sa pagsunod sa iyo, lalong-lalo na sa aming paglilingkod sa aming kapwa. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.